Dito sa Metro Manila, naku, mukhang marami talagang superhero wannabe. Natatandaan nyo ba yung ipinalabas namin noon na si Iron Man ng Quezon City? Eh si Aquaman ng Pasig. Lahat sila Pinoy version ng mga superhero. Dito nyo lang sa amin una yung napanood. Ngayon, mayroon pang humahabol. Isang lalaki naman na taga Maynila ang panay lambitin at tumbling sa mga tulay na parang gagamba. Extreme stunts daw kasi ang nagpapasaya talaga sa kanya. May dahilan nga ba bakit niya ito ginagawa? Hindi ba't delikado? Sapot na lang ang kulang dahil eto na si Spiderman ng Tondo. Paalala lang po na delikado ang mga stunts at galaw na inyong mapapanood. Patnubay ng mga magulang po ang kailangan para sa mga bata na nanonood sa atin ngayon. With great power comes great responsibility. Pero sino nga ba itong naka-Spider-Man costume na takaw eksena at agaw atensyon sa mga tulay at establishmento sa Tondo? Anong power at responsibilidad ba ang kaya niya?
Alright guys, dito naman tayo ngayon sa Binondo Bridge and dito meron tayong gagawin na malupit. Let's go!
Siya si Mark John Paul Ecaldre, isang professional parkour instructor. Buwis buhay at makapigil hininga ang kanyang galawan. Lumalambitin sa matatarik na mga tulay at panay pa ang upside down. Sa kanyang talento at husay, lumundag ding pataas sa four million views ang kanyang trending video na Spiderman ng Tondo. Astig, di ba? Pero bakit nga ba mapangahas at delikadong stunts ang kanyang nakahiligan? One year old pa lang daw si Paul, napansin na ng kanyang tiyuhin na hindi siya pangkaraniwang bata. Walang nararamdamang takot at natural ang lakas ng loob.
Sa edad niya, kaya niya nang tumayo sa paa niya sa pamamagitan ng kamay lang. Bata yan, tahimik. Ibato mo siya kahit napakataas, tatawanan ka lang yan. Hindi makikita mapapaiyak mo yan.
Nang lumaki at nagkaisip si Paul, sobrang aktibo siya sa mga sports at laging panay ang galaw ng katawan. Ayon sa kanyang ina na si Myra, napakalikot ng bata na si Paul para daw may kitikiti sa paa.
Kinukumbulsyon siya ng baby siya, ayoko nang malikot siya, ayoko nang nababaldog siya. Hindi ko alam na lalo pala siya naging hyper. Kahit sa school gano'n siya. Sabi niya, "Mommy, yung paa ko hindi malaman kung anong gagawin. Yung puwet ko masakit na sa kakaupo." Gusto niya ano, gusto ko maglakad-lakad nagagalit si teacher. Kaya pinapa-tutoran ko para magkaroon siya ng focus ba. Hindi ko naman alam na Ganyan siya kalikot. Ang alam ko lang talaga, malikot siya nung baby. One time na, bakit lagi nasisira yung kama namin? Makailang palit kami ng kama. Yung pala, sila magkakapatid, tuwang-tuwa din siya. Doon siya nagtatumbling.
Nung bata ako, mahilig ako manood ng mga superhero movies. And nung natuto akong tumambling, parang naging superhero talaga ako. Actually, lahat ng palabas ni Spider-Man dati, uh, pinapanood ko yan. Kaya nung ngayon kaya ko na siyang gawin, nakaka-proud.
Para mas lalong magkaroon ng disiplina, pinag-aral si Paul ng kanyang tatay ng martial arts gaya ng taekwondo at karate. At doon niya raw nadiskubre na malakas ang kanyang katawan kumpara sa ibang bata.
Nahilig din ako sa sayaw. So yun pala yung pinaka nag- nag-influence sa akin tumambling is nung bata ako, dito mismo sa lugar na to, meron ditong ginanap na Harlem. Kumbaga yung sayaw bata, sayaw, sayaw, sayaw. Tapos may mga tumatumbling doon. So habang nakikita ko yung mga tumatumbling, sabi ko, pa paano yung ginagawa yun? Parang ang angas, parang ang galing. Tapos dito mismo, sa court na to, hinigan ko ng aralin kung paano yung mga basic nun.
Parang aatakihin na daw sa nerbiyos ang kanyang nanay. Pero wala siyang magawa, kundi suportahan na lang ang hilig ng kanyang anak. Lagi na lang niyang pinapaalalahanan na mag-ingat.
Natatakot ako para sa kanya sa mga ginagawa niya. Pero awa ng Diyos naman, wala naman siya mga serious injuries na nangyari sa kanya since nung ginagawa niya yan.
Ang kanyang abilidad hinangaan ng marami at unti-unti siyang nagka-fans.
Oh,
Yun nga lang sa bawat pagtalon at pagtumbling niya, tao rin siya na nasasaktan at napipilayan.
Dapat talaga lagi kang naka-ready. Lagi kang ganyan. Proud ako sa anak ko kasi kahit na sabihin mo na ganyan ang ginagawa niya, tumbling-tumbling, hindi naman siya napunta sa mga masasamang bisyo. Awa ng Diyos, puro pag-aaral at saka yung sports na gusto niya, support lang talaga ako.
Nagtapos ng apat na taong kursong Bachelor of Physical Education sa pamantasan ng lungsod ng Maynila si Mark John Paul Ecaldre.
Mahal na mahal ko yung anak ko. Panganay yan, lahat ng pangarap mo nandoon eh. Diba? Lahat ng pangarap mo, yung mga hindi ko nagawa, at least natutupad niya.
Naging gym instructor si Paul sa loob ng tatlong taon sa isang fitness center sa bansa. Nang biglang dumating ang pandemya, isa siya sa maraming nawala ng trabaho. Pero ito ang nagbigay naman ng pagkakataon para muli niyang pagtuunan ng atensyon sa mahabang panahon ng lockdown ang parkour at pagtatumbling na noong eight years old pa lang siya ay talagang hilig na niya.
Nung una, wala talaga nagtuturo sa akin sa parkour. Pero nanonood lang ako ng T V nito, nakakapanood lang ako sa mga movies. Kila Jackie Chan, ang gagaling may mga tumatumbling, tas parang gusto ko ring matuto nun.
Sariling sikap lang muna sa simula ang pagsasanay na sinusundan niyang parkour tutorial sa YouTube. Nang makasama niya ang grupo ng magagaling sa parkour sa Pilipinas, nagkaroon na siya ng training at natutunan niya ang disiplina para magawa ito ng tama.
So luckily for me, may alam ako sa pagte-training ng safe. Naturuan ako kung paano yung mga tamang disiplina sa pagte-training. Walang mga sobrang delikadong nangyari sa akin. Halos sa lahat naman ng sports, meron talagang mga hindi maiiwasang mga, ah, pangyayari like mga sprains and, ah, injuries. So ganun din sa parkour. Pero, ah, since nagtatry din ako ng ibang sports, hindi ko masasabing mas delikado ang parkour. Kumbaga pare-parehas lang talaga eh. Kapag may gusto ko kasi talagang aralin, meron din siyang syempre risk, kumbaga, hindi siya hundred percent safe. Pero ang kailangan mong maaral dito is kung paano mo siya mamiminimize yung mga risks na meron siya.
Mala Spider-Man sa bilis na natuto si Paul at nakitaan niya ng potensyal ang kanyang sarili para makapagtrabaho bilang parkour coach.
Yeah. I'm a freelance parkour coach. So makikilala nyo rin ako dahil ako yung nagturo ng backflip in just one hour. Ang parkour, makikita nyo si Jackie Chan, di ba? Tumatalon-talon siya, umakyat. Pero ngayon may bagong version, ang tawag dito ay parkour freestyle. So ito yung ganun pa rin, talon-talon, pero may kasama ng tumbling. Ang parkour ay isang movement discipline kung saan ang mga practitioner na kagaya ko ay tumatalon, tumatakbo, umaakyat sa kung saan saang lugar in the most efficient way possible. For example, may mga nakaharang sa daanan namin. Normal na tao, hindi na dadaan doon kasi may harang. Pero since marunong ka mag-parkour, kaya namin gumalaw kahit merong mga maharang or merong mga distansya doon sa mga pupuntahan na yun. For example, from building to building, emergency case scenario, hinahabol ka ng kung sino man, kailangan mong tumalon. Kung hindi ka marunong, wala na, you're dead. Ang tumbling naman, marami siyang discipline. Una sa lahat, meron diyang gymnastics, meron diyang dancing or acrobatics. Minsan nasasama siya sa parkour kasi habang gumagalaw kami sa mga obstacles namin ginagalawan, sinasamahan din namin ito ng mga tumbling. Kaya nagkaroon tayo ng tinatawag na parkour freestyle. Ito yung magpa-parkour ka sa mga obstacles na gusto mo, aakyat ka, bababa ka, pero sinasamahan mo ng mga kakaibang moves like tumbling. Kasi masaya siyang gawin. Bakit di mo gagawin kung marunong ka? Diba? Magandang samahan ng tumbling minsan ng parkour kasi maganda siyang tignan and it's a way to express yourself. Kunyari, parang dancer, di ba? Hindi naman kailangan tumambling, pero bakit sila tumatumbling? Kasi it's a way to pampaganda ng iyong art. So, para sa mga gustong magsimula ng parkour, ituturo ko ngayon yung mga basic skills para dito. So, unang-una dyan ng quadrupedal movements. So, ito siya. Yan.
And eto naman yung rolling. So, ginagamit tong mga quadrupedal movements sa pag-absorb ng impact. Kasi, syempre, nakikita natin yung mga nagpo-parkour, di ba? Tumatalon sila sa matataas and tumatalon kami ng malalayo. So, ito yung ginagamit para kung sumobra ka man sa takbo, hindi ka masusubsob. Ah! Magro-rolling ka lang para hindi ka masaktan. Since eto medyo mataas yung tatalunin ko, gagamit ako ngayon ng rolling para mag-absorb ng impact. Ito siya. Boom! And at doon nakita niyo kung paano ko ginamit yung ibang parte ng katawan ko para hindi masyadong masakit sa aking leg. So level two na tayo ngayon, guys. So ang tawag sa gagawin natin ngayon ay parkour vaults. So for example, eto may nakaharang sa dadaanan natin. Ano ngayon yung gagawin para makalagpas dito ng mabilis? So gagamit tayo ngayon ng parkour vaults. Here we go. So yung ginawa ko na yun, guys, ang tawag doon ay parkour vaults. So kung normal na tao, baka bumagal ka kapag dito ka dumaan. Pero dahil nagpa-parkour kami, um, kaya namin tumawid dito ng sobrang bilis nang hindi kami agad-agad nahabol. Alright, so ito na yung level three. Ang tuturo ko naman sa inyo ngayon is kung paano ang parkour wall skills. Akit ako ngayon dito sa pader and papakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin. Ayan. So syempre, kung marunong ka umakyat, kailangan marunong ka rin bumaba. <laughs> So, ito siya. So, bang! So, yun ang tinatawag na parkour wall skills. Pwede mo muna syempre practicein sa mababa lang muna, kagaya nito. So, gagamit tayo ng paa para makaakyat. So, hindi lang siya kamay. So, ito yung itsura niya. Paa, kamay. Yan. And pag nandito na, angat na ng paa. At ganoon lang kasimpleng mag-wall up. So, ito na ngayon guys, yung level four. And dito tuturuan ko kayo kung paano nakakatalon yung mga nagpa-parkour ng building to building. Pero syempre, basic lang muna tayo.
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, All in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro.
Imagine natin, this is building to building. Hindi ka pwedeng mahulog dito. Ito ngayon yung tinatrain sa parkour kung paano mo sasaktuhin yung talon mo doon. Hu. Yan. Siyempre, pabalik din. Woo! Carlos Yulo landing. So kapag na-basic mo na yan, kapag na-perfect mo na yung ganyang skill, pwede mo na ngayon siyang gawin sa mas malalayong part like this. So ito na ngayon yung mas mahirap. Mula dito, kailangan kong makatalon papunta doon nang walang buwelo. So ganito siya. Woo! Ayan. So dyan pinapractice ngayon yung mga, yung mga building to building na talon. Alright guys, so level five, eto hindi na to pang beginner. Kapag magaling na kayo sa parkour, pwede na kayo ngayon mag-aral ng mga parkour tumbling skills. So eto ang step one para sa side flip. Basic side roll. Side roll. Step two, kapag basic na sa'yo yun, sasamahan mo na to ng konting talon ng parang ganito. Up. Like that. And kapag na-feel mo na siya, lalagyan mo na siya ngayon ng talon ng ganito. Hoop! Tapos gagawin mo yung rolling sa ere. Meron ka na ngayong parkour tumbling skill. Bah! At ngayon, marunong ka nang mag-parkour side flip. Ah, fulfillment. Ito yung pinakakaiba sa parkour. Grabe yung fulfillment niya kapag meron kang bagay na natutunan, na may bagay kang nagawa, na bago lang. For example, first time mong natutong bumackflip, kakaiba yun kasi parang ah, naging special ka agad, naging superhero ka agad kasi meron kang mag- meron ka nang nagagawa ngayon na hindi kayang gawin ng ibang tao.
At alam nyo ba na sumabak din sa parkour challenge ni Coach Paul si Olympic gold medalist Carlos Edriel Yulo bago siya nanalo ng dalawang medalyang ginto sa artistic gymnastic competitions ng two thousand twenty-four Paris Olympics.
Ang level one skill na i-challenge kita ay ang mga floor skill. Number one is the side flip.
Oh my God. You're not.
Sige, tingnan natin. Basic! Basic, bro!
This is the level five parkour challenge ko. Isa tong napakadelikadong skill. Kahit ako sobrang nahihirapan na. Ang tawag dito ay Kong Gainer.
Wala akong idea kung ano yung gagawin ni Coach Paul. So, tinatrust ko na lang yung sarili ko. <laughs> Let's go!
Guys, kung siya pinobaya niya sa akin yung buhay niya, paano pa kayo? Kaya magpaturo na kayo sa akin. <laughs> Para magawa natin ito ng safe, set up muna natin siya.
Yeah.
Ganun. Set up lang muna. Yo! Ay!
Uy!
That's the one.
Kinabahan ako?
The moment na pumasok tong paa mo, get the back. Okay? Try ka muna. Bang! Pero that's pa side. Okay, so medyo safe pa yung ginagawa ko.
Dapat pa straight ka.
Straight. Pero pwede ka mag-side muna.
Kinakabahan ako. First try.
First try.
Let's go. Para ako nagkano. <laughs>
Akala niya ata swimming pool. <laughs> Yun naman, too late ka na nagtak.
Okay.
Pagka kung mo...
Diretso agad na ganun.
Ho.
Gusto ko magawa siya, Coach.
Ho. Kudos sa commitment.
Ah.
<laughs> Hin- Hindi, late ka na.
Ang aga ko, Coach, talaga.
Hinahayaan mong maklear mo na to bago mo i-start mag-rotate.
Muna, ah.
Pagka-push mo, mo-rotate mo na.
Ah, tumurok na ulo ko, kaya hindi na ako kinakabahan. Let's go.
Pag nagawa to ni Carlos Yulo, hindi na ako mag-parkour. At this, bro.
Patuloy na nagtrending ang kanilang video na umabot na sa mahigit ten million views.
Tayo ka tayo, man! Tayo ka tayo, gagi! Challenge ko lang siya. Tinuruan ko siya ng mga konting style, konting techniques lang ng parkour. And kita naman natin na talagang napaka-basic lang sa kanya nung nag-parkour na siya.
Sa dami ng mga humahanga sa Spiderman ng Tondo, syempre hindi mawawala ang M J ng buhay niya, si Karen.
Na-inlove ako sa kanya nung time na nag-ALCO kami. Hindi pa kami magkakilala nun. ALCO is para siyang U A A P pero para sa mga state universities. Nagtumbling siya bigla sa likod ko after nung opening ceremony. So ako kasi parang gusto ko rin kasi matuto nun, bata pa lang ako eh. So nabilib ako sa kanya, tapos sabi ko, "Kuya, isa pa nga," ganyan, paturo naman, ganon. Tapos yun, doon na nag-start yung ano namin, conversation. <laughs> Hindi man ako natuto mag-tumbling, na head over heels naman ako sa kanya.
Nakaka-proud po. And at the same time, nakakatakot din kasi yung mga ginagawa niya is delikado. So minsan, hindi ko alam pag uwi niya, may sprain na pala, may pilay na pala. Katulad nitong <laughs> kailan lang, nagkaroon siya ng sprain.
Sa maaksyong buhay ng Spiderman ng Tondo, nag-iingat din siya sa lahat ng oras at laging nagdarasal na maging ligtas sa panganib sa araw-araw.
Yung katulad po dun sa Spiderman na nag-handstand siya sa ano, sa footbridge. Sobrang nakakatakot po yun kasi what if mahulog siya, di ba? Lagi ko po siyang sinasabihan na mag-ingat ka.
Paalala naman sa mga gustong matuto ng parkour at pagtumbling, hindi ito basta-basta matututunan ng kayo-kayo lang ha. Kailangan ng professional coach sa training kung paano ito maging safe para sa inyo.
Kapag marunong ka nito, parang nakaka-amaze, di ba? Para kang superhero.
Uh, pinalis tayo sa place kasi bawal daw. So, yun lang.
Nagbabala ang mga otoridad na hindi ito pwedeng ginagawa sa kung saan lang lugar, lalo na sa mga gusali na parte ng kasaysayan dahil sa peligrong dala ng sports na ito.
So ang goal ko sa inyong dalawa is kapag nakapag-backflip kayo dito, ibig sabihin nun, kaya nyo na rin dito guys, para siyang tubig din.
Si parkour coach Paul, naging famous vlogger na na laging nagpapasaya sa inyo.
Kahit anong landing skills.
Kapanapanabik, kaya laging inaabangan at sinusubaybayan ang Spiderman ng Tondo. Responsibilidad niya itong itinuturing na dapat good vibes lang.
So dati kumikita lang ako sa parkour dahil sa mga performance, sa mga projects, sa commercials. Pero hindi siya tuloy-tuloy. Pero ngayon, dahil isa na tayong vlogger, isa na tayong content creator, doon na tayo nakakuha ngayon ng earnings na naitutulong natin, syempre, sa ating pamilya.
Bilang panganay na anak sa apat na magkakapatid, inaalay niya sa mga magulang ang lahat ng kanyang pagsisikap sa laban niya sa buhay.
And sa mga parents ko, ang naitutulong ko sa kanila, syempre, is kapag may kailangan sa bahay, if may kailangan sa mga okasyon, if may kailangan yung mga kapatid ko sa school, gaya ng mga school supplies, gaya ng mga konting baon if nangangailangan sila, nakakatulong naman tayo doon kahit papaano.
Sa tanong naman kung matatawag niyang tunay na superhero ang kanyang sarili,
Tama nga yung sinabi ni Spiderman na with great power comes with great responsibility. Lahat tayo pwedeng maging superhero. Kahit sa anong paraan man yan, para sa ating pamilya, para sa ating mga kaibigan, at para na rin sa ating sarili. Pwede nating palakasin ang ating katawan at pwede tayong tumulong sa iba, maging malakas din ang kanilang katawan. And para sa akin, as a professional coach, kaya kong maging superhero dahil kaya kong ituro yung mga skills na to para sa mga gustong matuto.
Hindi dito magtatapos ang kabanata ng Spiderman ng Tondo. Alam niyang malayo pa ang kanyang tatakbuhin at paglalambitinan. Dahil sa kanyang pagtumbling at pagtalon, hindi lang saya at entertainment sa iba ang kanyang hangad. Nakakabit sa kanyang isip at puso ang kanyang mga pangarap na nais niyang marating sa totoong buhay. Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat, ito tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!